Ayan guys. Ayan guys, hello. Dito po ako ngayon. Update lang po ako sa aking munting tindahan. Yung binili ko po ng nipa, yan. Nalagay na po sa bubong. Ayan po, update lang po ako. Pakita ko lang po sa inyo. Ayan. Ayan na po. Ayan, nalagyan na ng bubong yung munting tindahan ko. Pero hindi pa tapos guys. Ayan. Dito po ako ngayon sa ano, yung tindahan ko sa harap ng Hinablayan Sports Center. Ayan. Yan, mga katabi kong ano. Yan, magluluto sila ng salbaro. Yan, yung iba bagong ano palang pagawa. Tapos ito yung munting tindahan ko, extension ng tindahan ko doon sa bahay. So dito ako ngayon sa harapan ng Hinablayan. Yan, Hinablayan Sports Center. Yan, yan. Yung area na yan. Tapos, ito yung katabi ko na ano. Yan, okay-okay po yan. Walang open ngayon kasi walang tabo. At saka yung isa, yan. Mga munting tindahan. Yan, yung sa akin, mayroon sa loob ng upuan. Yan, mayroon akong upuan na pinagawa. Yan. At saka may table sa loob na maliit. At saka ito, yan, hindi pa tapos guys. Pero yung bubong na nipa, yan, nalagay na.
Yan. Yan, nilagay ko na yung ano. Yan. Hindi pa natapos. Pero patapos na po siya. Yan, patapos na po siya. Ito yung ginagamit namin na ano-ano. Kawayan yung ginagamit ko ng dingding. Ito, kasi dingding kawayan at saka yung bubong niya, nipa. Ayan, thank you so much. Bye-bye po. Thank you so much for watching. Thank you, thank you so much. Yan, may lagyanan kami sa ilalim sa mga paninda namin. Ayan po. Yan, lagyanan. Ayan. Thank you so much. Bye-bye po. Bye-bye.